Isang malaking operasyon kontra smuggling ang matagumpay na isinagawa ng mga pulis sa Nueva Vizcaya na nagresulta sa pagkakaaresto ng isang lalaki at pagkakasamsam ng 2.12 million pesos na halaga ng smuggled na sigarilyo sa Barangay Nagsabaran, Diadi nitong October 25, 2025. Kinilala ng mga otoridad ang suspect na si alias Ru, 38 anyos, binata at residente ng Manlapig, Capas, Tarlac. Ayon sa Nueva Vizcaya Police Provincial Office, nagsasagawa ng anti-criminality checkpoint ang mga tauhan ng 2nd Maneuver Platoon, 1st Nueva Vizcaya Provincial Mobile Force Company, katuwang ang Diadi Police Station at Provincial Intelligence Unit nang kanilang mapahinto ang isang Mitsubishi L300 FB body closed van para sa inspeksyon. Habang tinitingnan ang loob ng sasakyan, napansin ng mga pulis ang isang bahagyang nakabukas na kahon na naglalaman ng mga sigarilyong may tatak na Bon International na isang hindi rehistradong brand na walang graphic health warning at excise tax stamp. Habang tinitingnan ang loob ng sasakyan or nang hingan ng dokumento ang driver, nabigo itong magpakita ng anumang patunay ng legal na pagkakaangkat o pagmamay-ari. Nasamsam ng mga otoridad ang 53 kahon ng Bon International Cigarettes na may kabuuang halaga na 2,120,000 pesos kasama ang mismong closed van na ginamit sa operasyon. Ayon sa pulisya, nahaharap ang suspect sa paglabag sa Section 263 ng Republic Act 8424 o Unlawful Possession or Removal of Article Subject to Excise Tax without Payment of Tax at Republic Act 10643 o Graphic Health Warnings Law. Isinagawa ang pag-iimbentaryo ng mga ebidensya sa presensya ng suspect at mga opisyal na barangay alinsunod sa itinakdang legal na proseso.
IFM News.